Okay, mag-walking walking na po kami. Nila Winter at Summer kasi maganda sa daloy ng dugo yan. Ito, dito pa lang naka-score na si Winter. Dito pa lang. Oh, ito, nasa plastic na oh. Ayan. Ito yung kanya sama ng loob, lumabas na. <laughs> Oh, kabayo, kabayo. Kotsero. Tara. Dito, maraming kabayo rito sa Tondo. Ano, ayaw mo? Ba, tamad, tamad, tamad. Ayaw mo ba, Summer? Ayaw? Ha? Baka ulan na. Tinatamad. Ayan. <laughs>
Chichi, oh.
Ay, may aso na kami, hindi nangangagat.
Asan?
Ando na sa bahay.
Sa akin na. <laughs> Tinatamad. Tinatamad si Summer. Ayaw niyang lumarga. Tara na, Summer, halika na. Dito, dito, dito. Ayun, paano ko rin. Tara, tara, tara.
Ayan, walking walking na po kami. Sige.
Aga. Mag-ingat ka dyan, ha? Tawagan mo ako.
<laughs> Magka, magka, magkakalahi. <laughs>
Magkakilala, oh.
Magkakalahi sila eh. <laughs>
Ganda, oh.
Hindi ano, yung balahibo nila eh, hindi kulot.
Hindi namin inaalo, pinahaba.
Ah,
Ganyan din, hindi namin pinahaba. Pagka lumagpas sa may mata,
ah, ganun ba? <laughs> Yan, nandyan na yung basura. Ayun, yung truck, basura.
Hanggat hindi ka naman nakakaramdam ng ano, ayaw mo tumigil, matigas ang ulo mo.
Matanda na, kaya matigas.
Oo.
Yan ang kasabihan. Pag matanda, tigas ulo.
Ulit.
Dinadaan sa pagiging matanda, eh, no?
Oo, para hindi ho masita.
Ah.
Hindi niya alam, eh, kabubuti niya din yun. Eh, nung ano ko pa sinasabihan, huwag na magsigarilyo.
Oo.
Eh, makulit ang chewing kong ito eh.
Oo. Mahilig magtago, eh, no?
Oo. Nangilim.
Pagka may sakit, siyang nahihirapan, kayo nahihirapan sa gastos.
Wala akong pera na. Oh, eh, okay lang sa gastos.
<laughs>
Ini, pwede mo siya hingi ng tulong.
Oo.
Eh, yung kaya, kaya niya bang tusukin siya ng tusukin?
Ayan.
Kaya mo ba yun? Oo, yan hindi mo kaya. Pagka ikaw, binuhos na minsan nga eh, pag tusok kayo gano'n, mali ang tusok, aalisin ko, tusukin mo.
Ayan na na. Usapan matanda, mata, <laughs> mata, matigas sa ulo ng matanda. Pinagsasabihan yung tatay nung ano. Ayun o, yung pinagsasabihan. Yung truck ng basura nandyan na. <laughs> Nagagalit yung anak kasi sumisikreto pa sigarilyo yung tatay. <laughs> Yan. Wala yung haring araw, nagtago. Ayan, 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 ayan. No. Si Summer, naglalabas ng sama ng loob. Ayan. Kunin na natin, okay. Kunin lang natin. Sandali. Summer. Ito, kinuha na natin. So, wala na. A perfect score na sila. A perfect score. Yung dalawa. Iyan ko na sila. Andito yung truck eh.
Yan. Yung truck ng basura. Bossing, salamat ha sa pagkuha ng basura. Salamat. Dapat po pinasasalamatan sila kasi sila kumukuha ng basura eh. <laughs> Yan. O, sige. Hanggang dito na lamang ano, yung video ng aking mga aso. Perfect score na sila. God bless us all. Thank you for watching. Ang kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Bye.